Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Walang mapaglagyan ang tuwa at sayang aming nararamdaman ng mga pagkakataong yon, na kahit pa'y ang totoo'y masyado kaming kinabahan sa naging kalagayan ng aming malaginto. Nagkaroon ito ng isang pahabang hiwa o sugat galing sa kargadang tari ng panuksukan ang nakita nila itay sa parteng hita ng aming malaginto na merong kargadang tari. Iyon ang nailikhang sugat ng panuksukan sa aming malaginto at meron pang mga kudlit ng tari sa kanyang katawan. Ang siyang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng dugo ang katawan o balahibo ng aming malaginto. Subalit ang labis-labis na ipinagtataka ni Itay Kano ay kung bakit bigla na lamang bumigat si Malaginto noong ikalawang bakbakan nila ng naturang panuksukan. Formal at maayos na ibinigay nila Mang Agosto ang patay ng bihag na panuksukan kina Itay Kano at kay Mang Iko. Bagay na labis-labis na ikinagalak ng dalawang sina Mang Clarito at Mang Octavo. Ang aming panuksukang panabong, kaibigang Kano at kaibigang Iko, ay nagpapatunay lamang na totoong hari nga ng sabungan ang inyong nakakamanghang malagintong panabong na yan. Ang sabi ni Mang Agosto kay Itay Kano kung saan ay makikita ng nasa kanyang tabi ang kanyang mga pinsang sina Mang Timoteo, Mang Gaudoso at ang isang mamang kasama nilang tagabayan. Samantalang kasalukuyan na noong maririnig ang mga boses ng mga masasayang mamumustang pumusta sa aming alagang si Malaginto at paulit-ulit nilang binabanggit at ibinibida ang mga kakaibang taktika o mga pamamaraang ipinakikita ng aming alagang si Malaginto. Katulad ng mga sinabi ko noong nakaraang linggo, mga kaibigan, ay masyado akong natutuwa dahil sa maayos ninyong tinatanggap ang inyong pagkatalo.
Marami pa namang mga pagkakataon upang tayo'y magkitang muli dito sa aming sabungan, mga kaibigan, at nakahanda ako o kami sa araw na yon para muling masubukan ang bangis at bagsik ng ating mga panabong. Pagsang-ayon naman ang nakita naming isinagot ng magpipinsan kay Itay. Paano mga kaibigan, kinakailangan na nga naming bumalik sa bayan upang ihanda ang aming mga sarili sapagkat kailangan na naming umuwi sa aming sariling probinsya at meron kaming mga aral na natutuhan sa sabungang ito. Natalo man kami pero masaya kami at nakilala namin at nakita ng personal ikaw Kano at ang inyong mga kaibigan. Ang paliwanag pa na pagkakasabi ni Mang Timoteo kay Itay Kano at kay Mang Iko. Totoo yan mga kaibigan dahil ang sabong ay hindi lamang para sa mabigyang kasiyahan ng ating mga sarili, kundi ang maging isang totoong tao tayo sa mga taong ating nakakaharap at kasama na nga doon ay matuto tayong tanggapin ang ating pagkatalo. Pagkatapos na sabihin yun ni Itay sa kanila ay masaya nang tumalikod at nagpaalam ang mga ito. Lumabas naman kaagad ng sabungan sina Itay Kano at kanilang tinahak ang direksyon ng malaking puno kung saan ay sa silong noon ay naroroon kaming lahat. Tayo na, umuwi na tayo habang maaga pa. Masama kasi ang pakiramdam ko. Mahinang pagkakasabi ni Itay kung saan ay mahahalata talaga sa kanyang hitsura at pangangatawan ang kanyang pananamlay, dahilan upang kaming lahat ay mag-alala sa kanya. Iho, ano bang nararamdaman mo? Ang tanong ni Lolo Pedro at Lolo Virgil kay Tay Kano habang naglalakad na kami noon sa daan pabalik sa aming tahanan. Okay lang naman ako, Tatang Pedro, Tatang Virgil, mga anak at mga pare. Kaya lamang ay hindi ko maintindihan ang aking sarili dahil sa parabang mabilis ang pintig ng aking puso. Kanina pa akong kinikilabutan na parabang may hindi magandang mangyayari. Hindi ko alam kung kanino. Kaya naman ay isa lang ang masasabi ko sa inyong lahat o sa ating lahat, Tatang Pedro, Tatang Virgil, mga kaibigan, mag-iingat tayong lahat. Dublihin pa natin ang pag-iingat dahil pakiramdam ko'y kanina pang may mga matang nakamasid sa atin at sa ating lahat bago pa man tayong pumuntang sabungan. Ang narinig namin yun na mga sinabing yun ni Itay ay sinagot kaagad nitong si Mang Ambrosio habang makikita itong nakasakay sa kanyang puting kabayo. Ganoon din ang kanyang kaibigang si Mang Gaston at sinabi nitong, Ang inaalala mo ba, kaibigan Kano, ay ang tungkol sa mga narinig mong mga sinabi ng isa sa mga aswang noong minsang tinangka kanilang pasukin sa inyong tahanan? Oo, paring Ambrosio. At nag-aalala ako kung ano ang masamang binabalak nila. Ang sagot sa kanya ni Itay. Sandali lamang mga kaibigan, marahil ay tayo ang kanilang punteryang gustong pinsalain at lapain dahil sa hindi nila kayang galawin si kaibigan Kano hanggat nasa kanya ang mahiwagang tungkod. Ang dugsong kaagad na pagkakasabi ni Mang Tonyo.
Tama! Tamang lahat ang mga sinabi nitong si Tonyo. Malakas ang kutob kong tayo ang kanilang gustong biktimahin.
Singit kaagad na pagkakasabi ni Lolo Virgil. Kung kaya't,
Tatang Virgil, ano po kaya kung huwag mo akong alalahanin, Kano? Kaya ko silang harapin, suntukan man, o kahit na ano pa mang self-defense. Sisiw lamang sa akin ang mga aswang na yun. <laughs>
Ang pagbibida pa ni Lolo Virgil kay Itay, hindi na nga naiwasan pa o napigilan ng dalawang sina Mang Gaston at Mang Ambrosio ang matinding pag-aalala kay Lolo Virgil at kina Mang Rudy at Mang Iko dahil sa iisang lugar o baryo lamang ang mga ito. Ang kaibahan nga lang ay nasa mismong sityo pa na ninirahan ng baryo nila Mang Rudy at Mang Iko itong si Lolo Virgil. Kung kaya't,
Mga pare, lalong-lalo na nga sa iyo, Tatang Virgil. Sana po ay pagbigyan niyo ang nais naming mangyari. Ano po kaya, Tatang Virgil, paring Rudy at paring Iko, kung ihahatid na namin kayo sa inyong baryo, para nang sa ganoon ay kampante kaming walang masamang mangyayari sa inyo sa daan.
Ang sabi ni Mang Gaston nang unay, tatanggi pa sana silang tatlo sa gustong mangyari ni Mang Gaston at ni Mang Ambrosio, lalong-lalo na nga itong si Lolo Virgil. Pero kalaunay, pumayag na rin ang mga ito upang nang sa ganoon ay hindi na rin sila mahirapan pa sa kanilang paglalakad. Pagkapasok namin sa loob ng aming bakuray, nagkwentuhang muli silang lahat at naupo sa aming balkonahe. Masasayang mga kwentuhan ang muling maririnig sa kanilang lahat habang kanilang pinagsasaluhan ang masarap na tubang aming binili kay Tatang Badong. Sa sarap ng tuba at pulutang nasa kanilang harapan at nakapatong sa mesay, tumagal ang kanilang inuman at mas nangingibabaw ang kanilang mga kwentuhan kaysa sa uminom ng tuba.
Mga pare, ano kaya kung bukas na lamang kayo umuwi? Total malawak naman itong aming tahanan. Mahirap na kasi at baka abutin na kayo ng dilim sa daan,
ang sabi ni Itay sa kanyang mga kaibigan. Subalit hindi sila pumayag sa nais na mangyari ni Itay. Kung kaya't wala nang nagawa pa si Itay. At pagpatak ng mga 6:00 ng gabi, kung saan ay nag-aagaw na ang liwanag at dilim, ay nagpasya na ang mga itong magpaalam kay Itay at sa aming lahat. Tinupad naman ng dalawang sina Mang Gaston at Mang Ambrosio ang kanilang pangakong ihahatid nila sa kanilang baryo sina Lolo Vergil, Mang Rodi at si Mang Iko, at sumakay na nga ang mga ito sa kanilang kabayo. Samantalang si Lolo Pedro, Ezekiel at Zacarias ay sinamahan naman ng tatlong sina Mang Tonyo, Mang Alfredo at Mang Elisar pauwi sa kanilang ginawang kubo-kubong nasa bundok nakapwesto. At ang dalawang sina Mang Octavo at Mang Clarito naman ay magkasamang umuwi sa kani-kanilang mga tahanan. Masaya si Itay at maging kaming tatlong magkakapatid at si Inay Estela dahil nakita namin ang pagkakaisa sa mga kaibigan ni Itay. Samahang daig pa o higit pa sa magkakapatid ang turingan sa isa't isa. Samantalang ang mga sugat ng aming malagintoy ay nakita naming pinatakan ni Itay ng mahiwagang tubig na nanggagaling sa bukal bago niya ito inilagay sa kanyang sariling pag-aaring nakabukod na kulungang gawa sa kawayan. Ilang sandali pa ng mga oras na yon ay tuluyan na ngang kinain ng dilim ang paligid. Matagumpay na naihatid nila Mang Tonyo ng ligtas sa kanilang sariling ginawang kubo-kubo ang tatlong sina Lolo Pedro, ganoon din sina Mang Rudy at Mang Iko. Subalit sa daan, habang pinabagtas ng kabayong sinasakyan nila Mang Gaston at Mang Ambrosio ang daan papuntang sityo nila Tatang Birhil, at makikitang nakasakay sa kabayong pula sina Mang Gaston at si Lolo Birhil, kung saan ay tanging liwanag lamang ng dalang sinaunang flashlight ni Mang Gaston at Mang Ambrosio ang nagsisilbing liwanag sa unahan ng daang nilalakaran ng kanilang mga pag-aaring kabayo'y. Bigla na lamang na may mga nagsulputang mga kakaibang nilalang sa gilid ng daang. Nasa kanilang mismong unahan, maiitim ang mga anyo ng mga ito. Anyong tao, subalit kumikintab sa itim ang kanilang mga balat, mahahaba ang mga kuko at nagbabaga ang mga mata ng mga ito. Nasa 6 ang bilang nila at kasalukuyang makikitang nakaharang na sa kanilang daan. Huminto at nagwawala ang dalawang kabayo nila Mang Gaston at Mang Ambrosio, kung kaya't napilitan na nga silang bumaba ng kanilang sariling kabayo.
Ha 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 ha! Sinasabi ko na nga bang gagawin niyo ito kay Tatang Birhil. Ha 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 ha! Pero nagkakamali kayo dahil sa hindi kami papayag na gagawin niyo yun kay Tatang Birhil. Ha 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 ha!
Pagkatapos na sabihin yun ni Mang Gaston sa mga halimaw o mga aswang na yon, ay mabilis niyang kinargahan ng bala at ikinasa ang kanyang hawak na airgun. Kasunod ay iniumang niya ito sa kanila. Ganoon din ang ginawa ni Mang Ambrosio. Nakahanda na ang kanyang kanang kamay sa kanyang sariling pag-aaring maiksing baril. Tatang Birhil, manatili lamang po kayo sa aming likuran. Huwag po kayong mag-alala. Wala pong mangyayaring masama sa inyo. Ang may paniniguradong pagkakasabi nitong si Mang Ambrosio kay Tatang Birhil.
Hoy! Kayo! Kung anong klaseng mga aswang kayo, ay wala kaming pakialam sa inyo. At kung sino man sa inyong lahat si Hugo, sa inyong lahat ng mga pangit kayo, ay minamalas kayo. Ay minamalas kayo ngayong araw na ito. Ha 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 ha.
Ang pagmamaliit pang pagkakasabi ni Mang Gaston sa kanilang lahat. Ngumisi ng nakakakilabot ang kaharap nilang mga aswang. Kasunod ay nagwika ang isa sa kanilang.
Ha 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 ha. Masyado kang nagpapatawa. Hindi mo alam kung ano ang kaya naming gawin. Baka nakakalimutan yung gabi ng pagkakataong ito. At saka, hindi lamang ang pakialamerong matandang yan ang pakay namin, ha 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 ha, kundi kayong lahat, kayong lahat, na mga kaibigan ng hambog na sabungerong si Kano, ha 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 ha.
Pagkatapos nooy, kidlat sa bilis ang mga itong nagpulasan at naglaho sa dilim. At ang tanging naririnig lamang nila ng mga pagkakataong iyon ay ang mga mabibilis na mga yabag sa lupang damuhan na nasa kanilang mismong paligid. Tumakbo na ng palayo ng puntong yun na parang may isip ang dalawang mga kabayo nila Mang Gaston at ni Mang Ambrosio, at tinahak ng mga ito ang daan pabalik sa baryo nila Mang Rody at Mang Iko. Palakas ng palakas na sa kanilang mga pandinig ang mga agresibong mga pag-angil. Pumapaikot-ikot lamang ang mga ito sa kanila at kumukuha lamang ng tamang pagkakataon upang dumugin silang tatlo.
Maging alerto ka sa paligid, paring Ambrosio, at talasan mo ang iyong pakiramdam.
Pagsang-ayon ang isinagot sa kanya ni Mang Ambrosio sa mga sinabing yun sa kanya ni Mang Gaston.
Kasabay ng mga agresibong mga pag-aangil at mga mabibilis na mga yabag sa lupang damuhay ay ang paglikha noon ng malakas na ihip ng hangin sa madilim na paligid ng gabing yon. Mahigpit na hawak ng kaliwang kamay ni Mang Ambrosio at Mang Gaston ang kani-kanilang mga pag-aaring sinaunang mga flashlight at iginagala nila ang liwanag noon sa paligid at hindi kababakasan ng matinding takot ang kanilang mga hitsura. Samantalang si Lolo Vergel ay nananatiling nasa kanilang likuran. Isang putok galing sa erga ni Mang Gaston ang umalingawngaw ng mga oras na iyon. Ganoon din ang inilikha ng hawak ni Mang Ambrosio maiksing baril, subalit nananatiling agresibong umaangil ang mga nasabing nilalang sa paligid ng mga sandaling yon. Sunod-sunod pa nilang ipinapaputok sa paligid ng gabing yon ang kanilang mga hawak na baril at masasabi talagang bihasang-bihasa sila sa mga ganoong sitwasyon dahil nagagawa nilang kargahan ng mabilis ang kanilang mga baril na kahit pa'y may hawak silang tig-iisang flashlight sa kanilang mga kamay, subalit tila ata hindi umubra ang kanilang galing at bilis sa paggamit ng kanilang mga armas, sapagkat ni isang nilalang na kanilang inaasintay ay walang tumitimbuwang, sa halip ay parabang nadadagdagan pa ang mga ito.
Hindi sila kayang tabla ng mga bala ng mga baril kung sakasakali mang matamaan niyo sila. Dahil ang mga aswang na yan ay may mga mutyang tangan sa kanilang mga katawan, mutyang sakunat, bukod sa kanilang lahi o dugong mga aswang.
Ang dinig nilang sabi sa kanila ni Lolo Vergel.
Tanging ang mahiwagang tungkod lang ang kinatatakutan ng mga aswang na yan, ang mahiwagang tungkod at ang taong may hawak noon at ang isang mahusay na antingero.
Ang dagdag pang pagkakasabi ni Lolo Vergel sa nooy. Nagtataka nang sina Mang Ambrosio at Mang Gaston, ilang sandali pa'y nawala ang mga pag-aangil at mga yabag sa paligid o damuhan at bigla na lamang lumitaw sa unahan ng daan, di kalayuan sa kanilang kinatatayuan, ang isang malaking figura ng tao. Gulo-gulo ang buhok, nagbabaga ang mga mata at merong nakausling matutulis na mga pangil. Mahaba ang kanyang mga kuko sa kanyang mga kamay at mababalahibo ang kanyang buong katawan at sa kanyang likuray makikita ang magkakapares na mga mapupulang mga mata.
Ikaw na ba yan, Hugo? Ang kinikilalang pinuno ng mga walang kwentang mga aswang na ito? Ha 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 ha.
Pagkatapos na sabihin yon ni Mang Gaston sa nasabing nilalang na yon na nasa kanilang harapay, iniumang kaagad nilang dalawa ang kanilang mga hawak na mga baril at mabilis nila itong pinaputok. Subalit nagpulasan ang may mga nagbabagang mga mata na nasa kanyang likuran. Subalit ganoon na lamang ang kanilang pagtataka sa malahalimaw na yon dahil sa hindi man lang ito umiwas sa mga balang galing sa kanilang mga baril. Nananatili lamang itong nakatayo at sumablay sina Mang Gaston at Mang Ambrosyong patamaan ng bala at patumbahin ang nilalang na yon. Makailang beses pa nilang inulit-ulit yon, subalit nabigo silang dalawa dahil tila ba'y lumilihis lang ang kanilang mga bala sa katawan ng aswang na yon. Ganoon pa may nagpamalas pa rin ng tapang ang dalawang magkaibigan sa paraang hindi nila ipinakikita sa mga aswang na yon na sila'y naduduwag. Hinamon pa nila ang mga itong tikman ang kanilang karne, dahilan upang
Ha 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 ha. Bilib din ako sa tapang ninyong dalawa. Ha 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 ha. Nanginginig na kayo dahil sa matinding takot. Pero nakukuha niyo pang magyabang. Ha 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 ha. At ikaw, Tandang Biril, ba't ang tahimik mo? Huwag mong sabihin na duduwag ka na. Nasaan na ang iyong tapang na hiniram mo lang sa iyong tungkod? Ha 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 ha.
ang nakakaloko upang aasar pang pagkakasabi sa kanilang tatlo ng nasabing aswang na nasa kanilang harapan.
Puro ka lamang kwento. Wala namang kwenta. Walang kwenta ang mga sinasabi mo. Pwes, sige, magmano-mano na lang tayo. Total hindi naman kayo kayang tabla ng aming mga armas. Oh, dalian mo!
Ang hamon pa ni Mang Gaston sa mga ito hanggang sa kanilang napansin, tila ba'y lumiliwanag na ang paligid ng mga sandaling yon at nanggagaling yon sa matipid na liwanag na galing sa buwan. May buwan ng mga oras na yon. Tatang Birhil, bago kanila makuha sa amin, ay dadaan muna sila sa aming bangkay o sa aming dalawa ni Paring Gaston. Ang walang bahid ng pagbibirong, sabi ni Mang Ambrosio kay Tatang Birhil. Ilang sandali pa'y sumeryoso na ang magkaibigang sina Mang Gaston at Mang Ambrosio. Subalit, nang muli nilang ibinaling ang kanilang mga paningin sa nasabing aswang na nasa kanilang harapay, bigla na lamang itong nawala doon. Nang bigla na lamang may humila sa kani-kanilang mga kaliwang braso. Pagkatapos ay pwersahan silang itinapon paisa-isa sa gilid ng daan at ramdam na ramdam nila ang mga matutulis na mga kukong bumaon sa kanilang mga braso at ang lakas nooy hindi pangkaraniwan.
Napahiyaw silang tatlo sa tindi ng sakit ng kani-kanilang mga dumudugong braso matapos nilang gumulong-gulong sa mga damuhang nasa gilid ng daan. Ilang sandali pa'y habang kanilang iniinda ang nagkalasog-lasog nilang mga katawan at ang pag-aagos ng mga sariwang dugong galing sa kanilang mga sugat ay nakita nilang paisa-isa na ang mga itong papalapit sa kanilang kinalulugmukan. Ang mga nasabing mga aswang na yon, dinidila-dilaan pa ng dalawa sa kanila ang kanilang mga kukong, may mga bahid pa ng dugo. At nang ang mga ito'y nasa kanilang harapan ay nagwika ang aswang na si Hugo ng,
Isa lamang kayong mga ordinaryong mga tao. Kaya naman ay huwag niyong pilitin, higitan o tumbasan ang aming kakayahan. Mga inutil! Ha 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 ha! Ngayon, dumating na ang tamang pagkakataon upang aming pagpiyastahan ang inyong mga karne. Ha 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 ha!
Nang puntong yon ay tila nagpatianod na lamang ang tatlong sina Mang Gaston, Mang Ambrosio at si Lolo Vergel at parang tanggap na nga nila ang kanilang magiging karumal-dumal na kamatayan sa mga matutulis na mga pangil ng mga ito at mga mahahabang mga kuko. Ilang sandali pa'y pumustura na ang mga itong parang susunggaban na at pag-aagawan silang tatlo. Ngunit, sandali lamang hoy! Napahinto ang mga ito at nagtatakang napalingon sa kanilang likuran at doon ay nakita nila ang isang mamang may katamtamang pangangatawan, may bigote at balbas, nakasombrero, nakasuot ng kamisitang kulay itim at pantalong kupas. At higit sa lahat ay nakasakay ito sa isang nakahintong puting kabayo at ang kanyang kanang kamay ay may hawak na isang buntot pagi. Sino po siya, Tatang? Tatang Biril? Ang halos magkakasabay-sabay na tanong ng dalawang si Mang Gaston at si Mang Ambrosio kay Lolo Vergel na nooy makikita na itong grabe ang kanyang gulat nang makita niya ang misteryosong mamang nakasakay sa puting kabayo. Nais ko lamang pong shout out si Boss Obet ng Tiktilaok Stories, kay Boss Vicky ng Boy Capre Aswang Diary, kay Miss Kai ng Ang Mensahera Tagalog Horror Stories. Subscribe po tayo sa kanilang mga channel mga boss. Kaya Boss Reden Manzanero, boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Ma'am Pia Arnaiz at sa kanyang kapatid na si Mama Elizabeth Arnaiz. Ma'am, maraming salamat po sa inyong dalawa. Kay Boss o kay Ma'am Jinsay Lopez, ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo.
Kay Boss Dave Dailan, Boss, maraming salamat po sa inyo. Kay Nanay Linda at kay Nanay Lukring, maraming maraming salamat po sa inyo mga nanay. Kay Boss Doroteo de Austria ng Italy, Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya. Kay Mama Michelle Oxtero at sa kanyang buong pamilya. Ma'am, maraming maraming salamat din po sa inyo. Kay Boss Roldan Tumangday at sa Quadro Alas Game Farm. Kay Boss Dennis, kay Boss Jomar, kay Boss Larry at kay Boss Toto. Mga boss, maraming salamat po talaga sa inyong ginawang suporta sa ating channel. Kay Ma'am Pichi Gregorio Fareñas, kay Ma'am Judy Castellanes. Ma'am, maraming salamat po sa magandang komentong ibinabahagi nyo sa ating channel na ito. Kay Ma'am Julie Rubion Falian, Ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Remundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.